At ngayong sumunod na araw nga ay pupunta tayo sa Adya para mamili ng dragon fruit na panglako natin. And guys, uh, namili kami ng dragon fruit panlako namin. Tara nga, pupunta tayo sa mga tiyahin ko para manghiram ng timbangan. Guys, nakahiram na tayo. Let's go.
Akin na yung ano. Okay. Ah, luya ba yan? Akin na kasi yan.
Tari nga yung mga dragon fruit na nabili namin, eh, aming kikiluhin na nang may lako na rin. At ayun nga, nakatapos na kami magkilo, ari nga, ipapake na namin. Ang kinalabasan ay fourteen kilos. Yung dalawang supot ay tag dalawang kilo. Kaya ang kinalabasan lahat ay dose supot. Ayun nga, sold out na aming paninda. Ah, hindi na kami nakapag-video at naulan nga. Hanggang dito na lang. Ah, salamat sa inyong panonood. Ah, naasahan ko lang inyong suporta sa mga susunod kong video. Salamat!